Ngayon alam ko na. Kaya pala gusto ng mga magulang natin na kumain tayo ng sabay-sabay. Kasi darating ang panahon na mag-isa ka na lang kakain sa lamesa. Kaya pala alas 6 pa lang ng gabi, gusto ng mama at papa natin na magkakasama tayo. Kasi darating ang panahon na matagal na panahon din tayong hindi magkikita-kita. Ngayon alam ko na.
Madamot! Mayabang! Akala mo kung sino, nakapag-abroad lang. Maririnig mo yan mula sa mga taong di mo napagbibigyan. Sa una, hindi mo maiwasang di maapektuhan. Pero sa pagdaan ng panahon, masasanay ka na lang. Kung may labis, magbigay ka. Pero kung wala po ay pasensya. Unahin ang pangailangan ng sarili at ng pamilya. Lalo na't para naman sa kanila, kaya nag-abroad. Alin nga ba ang mas masaya? Ang magkakasama ang pamilya pero naghihirap ka? O ang maayos at masagana pero malayo sa isa't isa? Alin man ang piliin mo, isa lang ang sigurado. Siguradong mayroong kailangang magsakripisyo. Sa buhay daw, hindi ibibigay sa atin ang lahat. Laging may kulang, laging may di sapat. Para matupad ang pangarap, ano nga ba ang kapalit? Ang isakripisyo ang kaligayahan, yan ang masakit. Pero dahil umaasa ka na magiging mas maganda ang bunga, ikaw ay susugal sa ngalan ng pagmamahal. Di ba matagal ka na sa abroad? Bakit wala ka pa ring ipon? Alam nyo, nakaka-offend ang tanong na yan. Ang sarap sabihin na wala kayong pakialam. Pero masakit sa tenga kung yan ang isasagot ko. Pero pag inisip mo, di ba may point ako? Kaya dadaanin na lang sa ngiti at sa pabiro ang sagot. Pero ang hindi nyo alam, sa puso namin ay may kirot. Buhay OFW ay hindi nyo lubusang alam. Kaya kung maaari sana, huwag agad huhusgahan.
Sa mga anak po ng mga OFW, wag na wag mo sisisihin si nanay mo o si tatay mo, bakit parang kulang siya ng oras sa'yo? Alam mo ba kaya siya kulang ng oras sa'yo? Para yung bawat oras ng pagkain mo, may kakainin ka. Alam mo ba bakit kulang siya ng oras? Para yung oras, sa bawat oras na mag-aaral ka, may pang-aral ka. At alam mo ba bakit kulang sila ng oras sa'yo? Para yung oras, sa bawat oras na uuwi ka, may bahay ka na uuwian. At doon sa mga anak na nagtatanong, bakit ibang bata ang inaalagaan ng nanay ko? Tandaan mo, habang ibang bata ang hawak ng nanay mo, sa puso niya ikaw pa rin naman yung naroroon.